Gusto ko sa eskwilahan. Gusto ko nila sa eskwilahan. Gusto ko ko sa, iskwila, sa, soo, maestral, sa simpunta, lang, 20 minutes lang. Ay e, daghana rin mga daot ang mata. Hindi e, e, na po masuko. Hindi nga masuko. Wala nga. Kiling ako. Mga lang nisa. Ganun. Naminagin siya niyo ha. na, mo mga anak ko po. Maduhanan anak sa buwan. Salamat kayo. Gaganan yung anak ayon mo pagkontrol kay kasi tinatag si mo, uh, dawata ninyo oh. karang upan um, ah, na ay ik na mo ik na morigla. ang himuon mangitag tambal kay puro gusto matagak o hindi eh, hindi na ba oh masuko ang Ginoo na ini pa ang ari niyo na kan mudak ko gid nga tinarong okay nyo, ha na tinatag mo si Ginoo grasya man ang kanig-uban um, mo ngandong inang nga pag ko'y iba, abot sa mga ninong-ninang, sa mga kinikanan, ninong man ko, kusulti ko ninyo. Ayaw mo pag mayroong magkita ka. Ah, pare. Mahat mo mag-obesina. Uy eh, pare! Nami tuyo Kung lingkod mo, nangyayag hanggapin dito. Kasi dagdag katipod. Kung nami to'yo, pagmari hanggapin mo, ayo nang mutman deh ang mutman saya moro kigihan mo siguro pero sa aku um, ang ako yun gusto na kumpari kumari yun ang yung itawag kaya di din ulit mo liko kami marayas sa nan, um, eh, ah, ka nang sana huwag marayas ako pero liko kay krisi ka mini may nimo kami tuyok magtagbo ka pare anak ah, na malipay ko pero mayor, hindi ko ganahan kayo, na nabi ani katapusan ang mga serbisyo ang vice mayor mo ni katapusan niya magkuyo na putang malinaon sa tuang farm Yung anak na ko gusto na ko kumari for ever kay e, kanang mayor di na for kanang uban ang bugero mo suko bing ang ako mayor ko ang botang sa, sa uban kay may yung mga wire pito. may ilang tao ha pag mayor ako mare lang di ko suko pare lang pare mas malipay ko ay eh, nangyong duman din yung akong Pari, ragyot. Okay mo, anak? Pero kamo, maglinong gyan mo. Maglinong gyan mo. Na may problema, nara kung balay sa pangan, nara kong balay sa, bal sa munisipyo o office hour. Anak ra, makatabang ka. Gini mga ninong, ninang ninyo, ah, uh, gini nakabutang din eh. Abot ang panahon, mutabang sila. Pag may-may sa inyo, kung ay yung mga away-away, ay ining ako ang pagpuyo ng kami sa kami niyo on dili man ito hindi way lalis na hindi na ilalis pero kinangang magsabot yun magsabot yun kaya ano nga yung sinabot hapsay ang pagpuyo kasing magpungol pinakabukin yung kwarto si Sarah kasing si Anakon o Alex magalis mo tawang nang ito higa na nito din nakatulid eh ito na sa salasit Yeah. Pag mo, usahay, ang asawa po mo di hindi ginisin mo. Kaya makita mo na sa inyong anak, pagkabot sa panahon, o na nga, kini ako dogan lang sa inyong ang kinaagman na anak. Kaya kini ako ang, na akong base po sa akong experience. Ang ulit tinuod. Mag Anong mag-away, ayaw na niyo pag-utikuntag. Anong kapag sa kasimahan na mag-away, hindi magbungag Iwas bagi away kaya gue merus mga anak Nga ona hundun Nga ina Nga ona nga Salamat kayo nga Yang saling mo sa Aku ah nga dinhi Ang Kini akong programa nga Watus Kabalayan Sa Bukit Pagkibaw nga kaslong dito Ingaw siya nga miyor mo mong balay Ikaw uh, problema Nga kay trapal Nga din Dito pa na, Nga ginapakan na to ane kaya Unang-una, hindi na mo maatog munisipyo. Hindi na mo ngay manguyo. Mga kila pa mo kung magsakay. Ikaduha, hindi mo magkasal, init kayo ang sabaw. Init pa kayo. Bitaw ko medya na mahaw na minahal. Magsugod na. Parik-parik. Patik Patik babaw usa ka pagdiskobre sa dakan pang magmamatuod nga butang o pagpalambo labaw pa sa kaugalingon o karon magkapot sa usa ka sa pinaagi niini nga selebrasyon nga atong kita magampo sa Dios aron maghatag kang Alex Jr. o Lovely Sagrasya sa grasya aron sa pagsulot sa bagong kinabuhi aron magiyahan sa paglabang sa tinuod og hapsay nga pagpuyo Idoko nato ang atong mga ulong alang sa mga kinutlog gikan sa sulat ni San Pablo ngato sa taga Corinto. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao og bisan sa mga anghel apan kung wala akoy gugma sa marako sa masaba nga agong ug sa piyang nga nagatagingti. Bisag mahiyas pa ako sa pagpadayag sa langit nung minsahi, makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago. Bisan may pagtuwa ko nga sa mga bukid apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kaposlanan Bisang ipanghatag ko pa ang tanan nga aniya kanako, o ipasunog ang akong lawas, apan kung wala ako'y gugma, wala ka mo pa ilo, mutuo, mulaong o mula gayo. Ang mga pagpadayag sa langit mong minsahi lumalabay lamang. Ang mga hiya sa pagsulti mawala, o kahibalo mahanaw. Ang gugma dinigayod matapos, busa kining tulo magpabili. Pagtuo, paglaom o gugma, apan ang labing dako niini, mao ang gugma, ang pulong sa ginoo. Alex Jr. Sa inyong gugma o walay katapusan, hinaot-unta nga inyong kumanon ang inyong katundanan isip mga magkiayon diha sa paghimbog maay sa usag-usa o sa pagkamatinod-anon hangtod sa hangtod isip mga ginikanan, mga igsuon, mga pariente o mga higala nila. Tabangan na to sila o higugmaon na to silang dawaton na bagong magkiayon sa atong kapilingban ang iyong unko kamo sa pagtubag sa tinud anay ni ining musunod ng mga pangutana. Asawa, labli, kianhi ka ba sa imong kabubuton aron pagbukos sa imong kaugalingon sa paghigugma o pag alagad sa imong bana? Kianhi ka ba sa imong kabubuton Alex, yan ni ka ba sa imong kabubuton? Aron pagbuko sa imong kaugalingon sa paghigugma o pag-alagad sa imong asawa? Andam ba ka sa pag-agak sa mga anak na ihatag ka ninyo sa Diyos? Alex, yes. Junior, Lovely, sanglit buhot kamong mag-inyo, palibog, pag inumitay ka mo sa inyong tuong kamot, o ipadayag ang inyong mga puyo at ubangan sa Diyos o sa kakilingban. At ubangay gin mo, Lord, at away sa inyong mga mata para di naging matulain. Abli, dawaton mo ba si Alex Jr. nga alina din he, nga imong bana sumala sa balaod? Oo, oh, oh, Mayor. Uyun ka ba iyang asawa? Oyun Uyun, dawaton mo ba siya nga imong bana? Salamat. Alex Atul. Alex Junior, dawaton mo ba nga ani adin hingga imong asawa sumala sa balaod? Yes, yang Uyun ka ba nga iyang bana? Oo, uyun. O -O, uyun, Dawaton mo ba siya nga imong asawa? Oo, Oo dawaton. Tawagon ko ang mga ninang o ninang, ninong, ninang o glor o lovely mga ninang o ninong kamo na pili ni Alex Jr. o lovely na mahimong, mahimong ikaduhang mga ginikanan tungod kay nagsalig sila nga kamo unya damlag mamahimong gabay o makatabak makatabang hinaagi sa pagmaymay sa Kristohanong kinabuhi. Andam ba kamo sa pagsuporta o paghukong sa ilang kami noon pinaagi sa inyong pag sa inyong gugma pagpakabana o pagsali mga ninong o andam ba kamo? Kalihog mo sa akong pagabasahon ninong og nina nadumog na mo ang pagsinaaray ni Alex og oh Lovely atubangan sa Dios diha sa kaminyoon sa ngalan sa Dios ug sa usa kalawas lawas mawalay si bisan kinsa nga makabulag kanila. Kung andam kami nga muaga kung mutabang utob sa among kinabuhi. Kung among iampo tabalaod, sa palaod sinaksihan sa tanan nga ania karon din ni nagaligon o nanalangin sa bukos nga kami ni Alex Jr. o Lovely paghatag sa sing-sing o -sing, aras. Yan lang po Kanon Alex lovely, o lovely sulugo ninyo kining sing-sing o sa kanon ay adunay dakong pagsalig sa usag-usa hinaot nga magpuyo ka mo sa pagkamalinaon o paghigugma paghigugma karon isulog kining singsing sa usag-usa -usa bana una. Sunod na ko. Lovely. Lovely. Is all of kining singsing. Is all of kining singsing. Imaan sa akong dakong gugma. Imaan sa akong dakong gugma. Upag unong kanimo. Upag pagunong kanimo. Hangtod, hangtod sa hangtod. Hangtod sa hangtod. Ikaw na po lovely. bana singsing. Okay. Afghan Lee Mumbana. Alex. Alex. Junior. Isul kining sing sing. Imaan sa akong dakong gugma. Imaan sa Upag unong kanimo. hantud sa hantud, Hantod sa hantod. hantod, sa hantod. So, ako, ano po Hinaot na kamo sa kanunay magsulog niya ng singsing sa gugma o pag inunungay sa inyong relasyon na magpadayon sa pagtubo samtang ang panahon na kalakas. Ang aras. Ang aras nagatimaan sa kadagaya sa material na panginahanglan nga unta kamo Alex Jr. o Blagbre mamahimong makabot ni ini uban sa inyong pamilya. Bana, gawat po. lovely nagahatag ako nagahatag ako kanimo ni ining aras kanimo ni aras sa saad sa akong pagpaningkamot sa saad sa akong pagpaningkamot alang sa imong kaayuhan alang sa imong kaayuhan ug sa kaayuhan sa atong pamilya ug sa kaayuhan sa atong pamilya ihatag asawa na pud Alex Jr. Alex Jr. Malipayon. Malipayon. Upa pasalamaton. Kung dawaton, aras, kung dawaton ang aras, kung isaad ko, kung ko ang parihong pagpaningkamot, alang sa imong kaayohan o sa kaayuhan sa atong mga anak. Kinaagi sa bulsa Pinaagi sa paghatag o pagdawat mamahimo kami sa pagpuyo ug mapaambit ang grasya gikan sa inyong gugma hinao na ang kadagaya sa kinabuhi mana unta sa inyong pamilya atong ipadayag ang at atong talipay ug pag-uyon sa ilang kaminyoon pinaagi sa atong pagpalakpak <laughs> yeah, <first case>, <laughs> <laughs>

Congratulations. Congratulations. <laughs> na i Congratulations. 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 To change everything, I want you to know. Tama, naraki yun. Congratulations no, pinakanindot kayo na yung karoon ng kasal kay Hatos Balay Balayjun no. Know? Atong palagpangan atong pinalakang mayor. Salmano, pamamanag ka ang oh, Siyempre, na si Vice karoon din eh. kay salamat Vice sa presensya po din mo karoon mong taga. Atong Next! Na mo man naman sa na bumawa? Mga ninang? Mga ninong mga ninang og ninong ang ginig ka nang hawa si vice mayor bilin si mayor um, mga ninang og ninong mga ninang og ninong thank you very much nung Iloyo mo sa ilang kalipay Smile ka Okay. Thank you very much. Kuydilan ang um, picture taking first na magma-manage programa karon. Karon isunod ang Okay no, boys. Oh, na mga Vice. Isunod na to ay okay ba Vice? Di ba mo kay kamo ang mo award sa pagsugod sa ilang pamilya. Ano na na ay katian na bugas tapos na sila yung cake. Karoon kaya na ng slice no? O ganyan sila yung isa ka. Oh, wow. Nisipi nga suda. Ni nga ang atong lungsod sa San Isidro. Ato pala siya ka ng San Isidro. No? Nagipanguluhan sa atong pinalangkang mayor, Selvano Pamamanot Gahe, o sa iyahang Vice mayor, Vice Dagdag Cafe Binasbas. Kabicho. Apil paghihabon ka guys sa taga LCR Pudong sa ilahang paningkamot at itong pasalamatan ang opisina sa atong Civil Registrar Office tungod kay kugihan kay ni silang duha kaning decorations bakit still nagigan sa pag uh, kung sa taga ni pag-process pagkatiman sa mga kaslunon sila ginatanan o sa pag-decorations. Sonod is. Dan anong mga asiwana? Pamilyan ng Santo Niño, kasi nga po ay mga gusto magpakasal. Na Nag-iipon. sulod na lima atuig pataas andam kayo ang atuang uh, lungsod sa San Isidro ng mga cater sa inyo libre libre na tanan processing sa atong mayor mga nag-ibuanhi sa atuang ka ng mga bantahanan o oh, Maugin gusto breaker. Record breaker ta sa Entero Pilipinas kay Maugin ay gusto sa atong mayor na wala na lay gasto ang atuang mga kaslunon kay siya na mismo ang uhatod sa yung tinudanay anay servisyo din he sa atong mga balay So, inaot po ang tayo kung uh, nga may mga wala pa na kasalunan na Makasal mo, process ato sa MCR. Kaya aron nga ma-process ang iyong mga papeles o kung saan mga kinahanglan para maka-avail mo sa among package deal nga serbisyo, decorations, pagtanggal, tent, amuan na din siya kanan. So, ang atong ng tahanan. O, congratulations sa ato newlywed couple, Mr. and Mrs. Rappel. Okay, doon ang ibalo. Uh, So, kanyang kasalan sa tahanan. Okay, so, muna mo ang mong programa sa mong opisina. So, wala man si Ma'am Saida Mantawil. Siya ang ang head sa opisina. Si Ma'am Saida and Mantawil. At ang municipal sa registrar. So, wala man siya labot. So, kami na lang ang itagaan o ito ang mga studio sa inyo. sa mga programa sa alaking kasalan sa tahanan. Okay, so, Lord Jesus, salamat kay Ginoo ni e, adlaw karon Lord ni e, imong gihatag mo Ginoo e, nga so successful uh, kasal ni lovely og okay? ni Alex so Jr. Lord God. E, salamat Ginoo sa am, uh, sa mayor diri nga dapit Lord God. E? Uh, anak-anak. That,